Magandang tanghali po.
Oras na para sa maiinit na balita.
Hindi na lamang po Luzon at Visayas, may yellow alert na rin sa Mindanao Grid dahil po sa manipis na supply ng kuryente. Ayon sa National Grid Corporation of the Philippines, naka-yellow alert ang Mindanao mula alas 10 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. 9 na planta raw ang pumalya roon habang 5 ang tumatakbo sa paubos ng kapasidad. May red alert naman sa Luzon mula humamayang alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Yellow alert naman mamayang alauna hanggang alas 3 ng hapon at alas 4 hanggang alas 10 ng gabi. Sabi po ng Meralco, makikipag-ugnayan sila sa mga kumpanya para magbawas ng konsumo ng kuryente sa ilalim ng Interruptible Load Program. Handa raw silang magpatupad ng manual load dropping o pansamantalang brownout kung kinakailangan. Sa Visayas naman, may red alert ng alas 12 ng tanghali hanggang alas 5 ng hapon, maging mamayang alas 6 hanggang alas 8 ng gabi. Yellow alert naman simulang po ngayong alas 10 ng umaga hanggang mamayang alas 12 ng tanghali, alas 5 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi at alas 8 hanggang alas 9 ng gabi.
Tatlong bayan na sa South Cotabato ang nagdeklara ng State of Calamity dahil sa matinding epekto ng El Nino. Pinakabago riyan ang bayan ng T'Boli. Ayon sa Municipal Agriculture Office, umabot na sa mahigit 62 million pesos ang pinsalang dulot ng dry spell sa bayan. Lubhang naapektuhan ang mga pananim na mais, gulay at iba pang mga high-value crops. Nasa 25 barangay rin ang nakakaranas ng kakulangan sa tubig at pagkain. Naglaan ng lokal na pamahalaan ng Quick Response Fund na gagamitin para sa Relief and Recovery Program. Sa Cebu City, apektado ng tagtuyot ang aabot sa mahigit 11,000 na magsasaka mula sa 28 barangay. 4 na ektaryang taniman ng kamatis ang nababansot ang mga bunga dahil sa sobrang init. Ang nooy kasing laki ng kamao ng kamatis ay parang hole na lang daw ngayon. Kaya hirap ng ibenta at aabot sa 15,000 kilos ang ipinamigay na lang. Personal lamang binisita ni Pangulong Bongbong Marcos ang Occidental Mindoro na isa sa pinakaapektado o pinanaapektuhan ng El Nino. Bukod sa pakikipagpulong sa ilang opisyal, nagbigay ang Pangulo ng ayuda sa ilang beneficiaries at inutusan ng National Irrigation Administration na magdagdag ng irigasyon sa probinsya.
May mga kanselado ulit na face-to-face classes sa ilang pung lugar sa bansa, bunsod pa rin ng matinding init. Wala munang in-person classes ang lahat ng antas sa public at private schools sa Maynila, Pasay, Las Piñas at Muntinlupa. Mga pampublikong eskwelahan naman sa Quezon City, Caloocan, Malabon, San Juan at Angeles City sa Pampanga ang walang face-to-face classes. Habang online synchronous classes muna sa Manila at Caloocan campus ng University of the East. Suspendido rin po ang in-person classes mula kinder hanggang senior high school sa General Trias, Cavite. Hanggang April 30 naman, suspendido ang face-to-face classes sa daycare centers doon. Sa Dipolog City Elementary hanggang high school sa lahat ng public schools ang walang in-person classes. At mula daycare hanggang senior high school naman ang walang face-to-face classes sa Oriental Mindoro.
Sa gitna naman ng mainit na panahon, bumuhos ang malakas na ulan sa ilang parte ng bansa kahapon. Bahagyang naibsan ang matinding init ng panahon matapos umulan sa bayan ng Gumaca sa Quezon Province. Tumagal yan ng halos 20 minuto. Isang oras naman ang itinagal ng pag-ulan sa Bontoc Mountain Province. Naibsan niya ng init na dulot ng El Nino at mga usok na nagmumula sa forest fires. Ayon sa PAGASA, ang mga bahagyang pag-uulan sa ilang parte ng bansa ay dulot ng easterlies o localized thunderstorms.
Mga mare at pare, narito na ang latest ngayong Wednesday. Ayos na ang lagay ni Asia's Limitless star Julie Anne San Jose. Dinala siya sa ospital last Friday dahil sa severe stomach pain at migraine attack. Hindi tuloy siya nakapag-perform sa concert ni Asia songbird Regine Velasquez. Nanghihinayang man sa opportunity, thankful si Julie sa pagiging understanding ni Ate Reg. Ginawaran ng Film Development Council of the Philippines ng posthumous honorary distinction ang namayapang aktres na si Jaclyn Jose. Tinanggap ng anak niyang si Andi Eigenmann ang pagkilala. Kabilang naman sa parangal ng Sining Lifetime Achievement Awardees, ang veteran actress na si Boots Anson Rodrigo at si Gloria Romero. Si Butch Francisco ang tumanggap sa award ni Gloria. Host ng event si Alden Richards at kabilang sa performer ang sparkle singer na si Aicelle Santos. Naging emotional naman sa kanyang acceptance speech si Andy.
Masakit pa po sa akin na ako ang makakatanggap nito para sa kanya, pero sigurado po ako na nakangiti po siya ngayon sa langit. She deserves this award.
Hindi dahil sa rotational brownout, kundi dahil sa mga pumutok at nagliyab na kable kaya nawala ng kuryente sa ilang bahay sa Barangay Apolonio Samson sa Quezon City. Balitang hatid ni James Agustin.
Tila fireworks display ang nakuha ng video na ito sa Barangay Apolonio Samson, Quezon City kagabi. Sunod-sunod ang pagputok ng kawad sa poste ng kuryente. Ang kawad nagliyab pa. Nakuhanan din ng CCTV camera ng barangay ang iba pang pangyayari. Napalabas sa mga residente, umiwas naman ang ilang motorista. Agad rumisponde ang mga taga-barangay. Gumamit sila ng fire extinguisher para apulahin ang apoy. Dahil sa insidente, nawalan ng supply ng kuryente ang mga bahay sa Old Samson Road. Inireport ito ng barangay sa Meralco.
Ay, sobrang hirap. Hindi ka makakatulog talaga nito, itong gantong panahon nito. Sobrang init eh. Eh, ito, magtsatsaga na lang muna magpaypay hanggat wala pa.
Sobrang hirap. Napakainit kasi. Ay, siyempre may high blood pa ako mag-ano, sobra. Ay, nagano na lang yung anak ko doon. Ligo na lang ulit. Paypay na lang dito sa labas, sa baba. Mahangin naman doon sa taas eh. Kaya lang, madilim lang. Kaya ano, wala kaming ilaw doon.
Kwento ng mag-asawang Vicente at May, napatakbo sila na makarinig ng sunod-sunod na putok.
Isang putok muna. May sunod-sunod na. Malakas talaga. Tapos ano, umusok ng malakas diyan, marami talaga. Kaya napatakbo kami, pati aso <laughs> kasama. Natakot kami kasi baka mahawa itong isang transformer namin dito, kaya napababa kami lang.
Sa pagtataya ng barangay, umabot sa 150 households ang nawala ng supply ng kuryente. Ang ibang residente nakituloy muna sa kanilang kaanak at kaibigan. Alas 3:44 ng madaling araw nang maibalik ang supply ng kuryente. James Agustin nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Iika-ika ang asong yan ang makakita ng mga taga-Philippine Animal Welfare Society o PAWS sa Fairview, Quezon City. Akala nila nung una nasagasaan ang aso. Nang suriin, nalapnos pala ang balat nito sa paws o paa. Ayon sa PAWS, posibleng nadarang sa sobrang init ng semento ang paa ng aso. Paalala nila sa mga pet owner ngayong tag-init, hanggat pwede ay sa bahay muna ang mga alaga at bigyan sila ng malinis na maiinom na tubig.
Nawalan na ng bahay, nawalan pa ng pangkabuhayan ang isa pong jeepney driver na kabilang sa mga nasunugan sa Barangay Fort Bonifacio sa Taguig. Nasunog po ang halos 300,000 pesos na cash na itinago sa bahay ni Joseph Pede. Inutang po niya ito sa isang kaanak para ipambili sana ng ipapasadang jeep. Bukod po sa pamilya ni Joseph, 14 na pamilya pa ang nasunugan sa lugar. Kung papalitan sa BSP ang nasira o nasunog na pera, dapat may natira pang 60% sa size nito. Dapat kita pa rin po alinmang mga bahagi ng pirma ng Pangulo o ng BSP Governor at Security App. Dalhin po ang nasirang pera sa otorisadong bangko na magdadala sa BSP para masuri. Kung pasado po sa requirements ang nasirang pera, ide-deposit ng BSP sa account ng bangko ang kaukulang halaga para maibalik ito sa may-ari.
Nawalan na ng bahay, nawalan pa ng pangkabuhayan ang isa pong jeepney driver na kabilang sa mga nasunugan sa Barangay Fort Bonifacio sa Taguig. Nasunog po ang halos 300,000 pesos na cash na itinago sa bahay ni Joseph Pede. Inutang po niya ito sa isang kaanak para ipambili sana ng ipapasadang jeep. Bukod po sa pamilya ni Joseph, 14 na pamilya pa ang nasunugan sa lugar. Kung papalitan sa BSP ang nasira o nasunog na pera, dapat may natira pang 60% sa size nito. Dapat kita pa rin po alinmang mga bahagi ng pirma ng Pangulo o ng BSP Governor at security threads sa sirang pera. Dalhin po ang nasirang pera sa otorisadong bangko na magdadala sa BSP para masuri. Kung pasado po sa requirements ang nasirang pera, ide-deposit ng BSP sa account ng bangko ang kaukulang halaga para maibalik ito sa may-ari.
Ito na ang mabibilis na balita. Abot sa 40 bahay ang nawala ng kuryente matapos tumagilid ang tatlong poste ng kuryente sa bahagi ng Skyline Road sa San Jose del Monte, Bulacan. Ayon sa mga residente, tumagilid ang mga poste sa kasagsagan ng malakas na pag-ulan kahapon. Paglambot ng lupa ang tinitinang dahilan ng lokal na pamahalaan. Inilikas ang ilang residente habang inaayos sa mga poste at linya ng kuryente. Ilang tricycle na namamasada ang hinatak ng Manila Traffic and Parking Bureau sa Taft Avenue kaninang umaga. Papaalalahanan lang sana ang mga driver na bawal sila sa National Road. Pero nakitaan sila ng ibang paglabag kabilang na ang pasong rehistro o walang lisensya ang driver. Depensa ng ilan, naiwan lang nila ang lisensya at rehistro nila.
Kasabay po ng simula ng balikatan exercises ng Pilipinas at Amerika, dumami sa 124 na Chinese vessels ang namonitor ng Philippine Navy sa West Philippine Sea ngayong pong linggo. Ayon sa Philippine Navy, partikular na dumami ang Chinese militia vessels na doble ngayon kumpara sa bilang nito sa mga nakalipas na linggo o buwan. Hindi naman daw nababahala ang Philippine Navy at hindi rin daw nila inaasahang makikialam ang China sa Balikatan 2024. Isa sa mga inaabangan sa Balikatan 2024 ang group sailing ng mga barko ng Pilipinas, Amerika at France sa loob ng exclusive economic zone ng ating bansa. Tungkol naman sa alegasyon ng isang Chinese newspaper na gawang China umano ang barko na planong palubugin sa sinking exercise sa Laoag, Ilocos Norte, aalamin pa raw ng Philippine Navy kung Chinese-made nga ba ang BRP Lake Caliraya. Kung sakali man, sabi ng Navy, coincidental o nagkataon lamang ito. Luma at decommissioned na rin daw ang barko.
Hawak na ng liderato ng Philippine National Police ang rekomendasyong bawiin ang lisensya ng mga baril ni Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Quiboloy. Sa ulat ng Super Radyo DZBB, inaaral na ng tanggapan ni PNP Chief Rommel Marbil ang rekomendasyon ng Firearms and Explosives Office na bawiin ang license to own and possess firearms ni Quiboloy. Matapos ang pag-aaral, pipirmahan ang rekomendasyon para agad na ipatupad. Base sa records ng FEO, 19 na baril ang nakarehistro kay Quiboloy. May arrest warrant ang pastor sa dalawang kasong kinakaharap niya na may kaugnayan sa sexual abuse at human trafficking.
Matutunghayan muli this Saturday ang life story ni Faye Lorenzo sa Magpakailanman.
Kinalimutan ko yung sarili kong kaligayahan para sa inyo! Lumayas ka! Lumayas ka!
Played by herself, touching ang kwento ng success ni Faye sa episode na The Dollhouse. Iikot ito sa kanyang experiences at sakripisyo bago makapasok sa showbiz. Chika ng Sparkle Star, happy siya na maraming makaka-relate sa mga eksena.
Kahit na sobrang dami mong pinagdaanan sa buhay, sobrang dami mong sacrifices na ginawa, darating yung panahon maiisip mo, kaya pala lahat pinagdaanan ko yung mga yon. Kasi para ka tumibay.
Pumanaw sa edad na 84 ang dating senador at prominenteng human rights advocate na si Rene Saguisag. Inanunsyo yan ng pamilya na ngayong umaga sa Facebook post ng anak niyang si Attorney Rebo Saguisag. Ayon sa pamilya, Saguisag, sa gitna ng kanilang pagdadalamhati ay inaalala nila ang naging legacy ng dating senador bilang isang public servant at ang hindi matatawarang commitment niya sa hustisya, katotohanan at demokrasya. Hiling ng pamilya, mabigyan muna sila ng privacy sa kanilang pagdadalamhati. Mag-aanunsyo sila ng mga detalye ng burol ng dating senador. 1987 hanggang 1992 nagsilbi bilang senador si Saguisag. Bago nito, isa siyang human rights lawyer at naging tagapagsalita ni dating Pangulong Cory Aquino.
Samantala, mananatili pa ring bahagi ng gabinete ni Pangulong Bongbong Marcos si Vice President Sara Duterte. Sa kabila po yan ng mga panawagang magbitiw ang bise bilang Education Secretary matapos maglabas ng sentimiento ni First Lady Liza Araneta Marcos. Matatanda ang sinabi ng First Lady na bad shot anya sa kanya ang bise matapos dumalo sa isang pagtitipon kung saan binanatan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang mister. Sabi ng Pangulo, papalitan lamang ang isang cabinet secretary kung siya ay nagkasakit, hindi nagagampanan ang kanyang trabaho o kaya'y corrupt. Hindi raw ganoon ang vice-presidente. Mag-uusap daw sila ni Vice President Duterte. Sa kabila nito, tiwala naman ang Pangulo na magiging maayos pa ang relasyon ng kanyang misis at ng vice-presidente. Lalo't naiintindihan din anya ng vice-presidente ang sentimiento ng First Lady.
She understands, as I said, as a wife herself, she understands the sentiments of the First Lady. Ang First Lady, hindi sanay sa politika yan eh. Hindi siya galing sa political family. Kaya siguro she still has to learn na magpalampas ng konti ng mga ibang masasakit at maiinit at maanghang sa salita.
Alam mo ba yung feeling na tuwing aalis ka, di ba parang may something na naiwan?
Oo nga.
Parang ganyan ako.
<laughs> Di ba?
At marami yatang ganyan.
<laughs>
Kung hindi cellphone, pera, susi. Yan, number 1.
Naku po, relate ako dyan. Kaya relate din dyan ang tatlong magkakaibigan sa Orani, sa Bataan.
Eto kasi yan. Lunch break po, bonding sana ng tatlong estudyante. Pero no susi, <laughs> no entry sa bahay ni May Baltazar dahil nga ho naiwan pala na ito.
To the rescue naman ng friend na si Zoe. Ulo, balikat, tuhod at paa. Kasyang-kasya sa butas ng bintana. Mission accomplished sila pero huwag pamamarisan at baka mapasigaw ang mga kapitbahay na, <laughs> "Akyat bahay! Magnanakaw!"
Sabi ni May, secured naman daw sa kanilang village, kaya kaya nila ito ginawa. Pero paalala po ha, laging i-lock ang mga bintana at pinto sa inyong bahay. Huwag kalilimutan ang inyong mga susi because it's the key.
Mahigit 5.8 million na ngayon ang views ng video na yan. Aba, trending!
Trending!
At, nako, ito po ang Balitanghali. Bahagi kami ng mas malaking misyon. Ako po si Connie Sison.
Raffy Tima po.
Kasama niyo rin po ako, Aubrey Carampel.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino.
Sasabihin ko.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.